Di pa nga ako tapos mag, mag ano, tawag dito, magayat. Malapit na maubos, oh. Wala na akong gugulayin.
Hmm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one hundred here.
Huwag mo nang bilangin. Hindi mo na yun mabilang kasi marami na yung nakuha mo.
Asin. Asin.
Na?
Asin. Ano yung asin?
Mamaya na nga kasi.
Ano ko? Ano ko?
Ubusin ko muna to. Mag-ano ko ngayon guys, magata ng papaya. Lagyan ko siya ng dilis, tapos gulay na malunggay.
Sarap kasi na ito eh. Ni, nilagyan ng asin.
Nilagyan ng asin. Simpleng ano lang to guys, ulam namin pananghalian.
Asin?
Pero masarap to. Umusog ka doon! Umusog ka! Ayan guys, oh. Medyo manipis lang yung pagkahiwa.
Nyak.
Tapos gagataan. Aroy! Yummy!
Asin.
Simply but yummy!
Gasi ko muna to. Dami.
Shout out daw.
Wala na, inubos na talaga ni John Rick. Wala na akong gugulayin talaga.
Naka, naka, sa, sa may video ko na eh.